Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating sender, isang babae. Hello po ma'am, huwag niyo na lang po banggitin ang pangalan ko. Please, itago niyo na lang ang name ko as kasi may tanong po ako, bakit po ang B F ko ay tinitigasan siya pag hindi kami nagkikita. Pag nagkikita naman po kami, ay tinitigasan naman, pero hindi ko alam, basta bigla na lang natutulog si Junior. Pero sabik siya sa akin, madam. Ano ang pwedeng gawin para tumayo siya? Pero in fairness, madam, binabawi rin naman niya sa romansa, pero gusto ko po talaga na maipasok niya sa akin. Hehe. So, <laughs> ang ating sender ay isang babae. Ang kanyang concern ay kapag ka ang boyfriend niya ay nasa malayo, so ibig sabihin ay naninigas ang lato-lato ng kanyang boyfriend. Pero kapag sila ay naag one on one, so ibig sabihin nawawala na ito. Kaya ang nangyari ay yun yung kino-concern niya. Gusto niya daw kasi maipasok ang lato-lato sa kanyang bebengka, mga kasoy. Kaso nga lang, hindi nangyayari dahil nanlalambot na si Junior. Anong ibig sabihin para or gawin para ito ay mapatayo? Pero yun nga, sabi niya naman, bawi naman siya pagdating sa foreplay. Doon niya daw binabawi. So, syempre mga kasi sabi ko po sa inyo, may iba't iba po kasi ang mga kalalakihan. Kaya po ganito ang lalaki, dahil normal naman talaga na minsan lalaki ay meron po kasi itong sakit mga kasawi. Lalo kapag kang isang lalaki ay merong diabetes mga kasawi, na talagang minsan is nawawalan talaga sila ng gana pagdating dito sa nahana mga kasawi. Lalo kapag kang isang lalaki ay mataas yung kanilang mga sugar mga kasawi, eto talaga is hindi mo talaga basta mapapatayo. Kahit na minsan is nagkakaroon ito ng paninigas ang kanilang mga lato-lato, pero kapag oras na boom na gusto mo na, pero ay hindi ito. Dahil yun nga, nag-, may sakit kasi sila. So sa ganitong sitwasyon mga kasawi sa ating sender, mas maganda po na magpa-check up talaga kayo kung ano ang pwede nyong gawin. Kung bakit ganito yung nagiging problema ng iyong B F, bakit sa during na talagang andun na kayo sa tuktok ng kasarapan na gusto mo nang ipasok si Manoy sa iyong bibengka pero hindi nangyayari dahil nawawalan na, na nagiginoknoy na ang inyong alaga. So ang ending, wala nga nga. So syempre binabawi naman ang inyong mga mister sa performance, sa foreplay, para lang masabi mo na talagang masatisfied ka niya. Kaya niya, ito siya bumabawi sa foreplay. Talagang lahat hinahagod niya, ginagawa niya para naman masiyahan ka at hindi ka mabibitin. Pero siyempre bilang babae, kung gusto mo talaga na talagang maipasok sa'yo, dahil iba naman talaga kasi kahit na sobrang sarap na yung foreplay ninyo, iba pa rin talaga yung nanututusok ni Manoy dyan sa inyong mga alagang bebengka mga kasawi. Iba pa rin yung sarap kapag ka napapasok ang kanilang mga lato-lato sa inyong mga bebengka. So yun lang po yun mga kasawi sa ating sender. Mas maganda po na magpa-check up kayo mismo sa doktor.
Para mas magkaroon kayo ng idea kung bakit po ganito ang nangyayari sa inyong boyfriend. Mas maganda po yun para mapag-aralan yung parehas kung ano ang dapat nyong gawin para hindi ka mabitin. Ganun din naman siya para happy na ang inyong pakikipaghana-hana sa isa't isa. Yun lamang po mga kasawi, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi!